Kunti na lang yung ano ni Nemo, yung aming pusa, yung food niya. Kunti na lang. Ito yung milk niya. Ay, ito nag-restock na naman. Tingnan ko kung pareho lang. Ay, sorry. Ayan. Pareho lang. Ay, hindi. Magkaiba siya. Magkaiba. Oh, ito. Ayan. Tapos itong isa. Ayan. Ano to? Tuna with beef. Yung isa, chicken with beef. Meron pa dito. Ano, may dalawang box pa. Tingnan natin kung ano din ito. Kain ito ng ano. Ay. Ay, iba naman ito mga lods. Ayan o. Oh. Chicken with salmon. Oh, bebe. See? New food. Come. New food mo. Pareho lang yata ito. Chicken. Ah, hindi. Magkaiba. Yung sa baba. Magkaiba pala mga lods. Dami naman. Daming ano ni Nemo. Iba-ibang pagkain. Buksan natin itong isa. Isang box pa. Yan. Ito iba naman siya. Oh. Chicken with shrimp. Iba-iba yan. Iba din ito. Chicken, tuna with beef. Ito, chicken with salmon. Ito, chicken with beef. Tapos ito. Iba-ibang mga ano.
Ayan. Tapos, ayan. Tapos yung milk niya. Yan yung milk niya. Cat and kitten. All naturals. Tapos may isa pa dito mga lods. Ayan. Bubuksan ko din. Sandali. Ayan mga lods. Ito yun. Sa isang pouch. Ay, ito. Treats. Ayan. Dalawang pouch. Ayan. Magkaiba pala. Bonito and salmon. Magkaiba pala yung ano niya, o flavor. Bonito and salmon. Tapos dito, ay meron pa is dito sa box. Eh. Ayan, hindi ko naman maintindihan. Ayan mga lods, parang, parang karne siya. Parang meat. Ewan, walang English eh. Ayan, ipapatry ko to mamaya sa kanya. Ayan, Nemo, oh. Nemo, ang dami mo ng stocks. Ayan, oh, yung stocks niya. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, ito, ito. Ayan, kasi ang una, ito na lang, oh. So, may mga ibang pagkain. Ah, may mga meat pa siya, oh. Yan ang mga pagkain niya. Mm. Tapos, ibang klaseng milk din ito, mga lods. Milk din yan. Mm. Tapos, ito, yan. Paiba din ito. Buti pa ito si Nemo. Ang dami-dami niyang pagkain. Ito. Pag-anuhin ko na to, pagsama-samahin ko. Yan. Para hindi madaming lagayan mga lods. Mm. Kahit ano naman dyan, gusto niya naman yan. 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 Yan, para hindi madami yung, oh, tingnan niyo. Sobrang dami ng kanyang, ng kanyang food. Ang lakas niya kasi mga lods kumain. Ito oh, yung isang, itong isang box at saka ibang treats niya, hindi abutin ng isang linggo. Ganyan siya kalakas kumain. Kahit, oh, ayan din siya. Oh. Hmm. Si Babay. Oh, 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 oh. Oo. Mm, maglaro pa siya sa akin. Mm, mm. Oh, si Babay ah. Bye-bye. Bye-bye.